Sa panahon po na 'to, isa po kayo sa mga tinitingala ng mga nag-uumpisa pa lang sa negosyo, tapos yung iba naman ay siguro nakakaarangkada na. Ano po ba ang maipapayo nyo sa mga nagninegosyo, lalo yung mga nagsisimula pa lamang?
I can only share, no? As I said earlier, napaka-privileged kong tao dahil my parents really supported me and as I said, they grew up with a silver spoon.
Mm. Opo. Mm.
Pero sa makikita kong habits ng successful business people, lahat sila very focused. They're all very simple and hardworking.
Mm.
They're not flashy at all, no?
Mm.
Third is they're thinking very long term, no?
Mm.
Parang hindi one-time deal, one-time deal ang nagpapalaki ng negosyo.
Opo.
It's building trust, building a reputation so that people will want to come back to you and do more business, no?
Hmm. Yes. Mm. Nabanggit niyo yung hindi flashy. Hindi eh, ba't ba yung totoong mayaman, eh, yun pa yung simple, no? Yung mga katulad naming nagpapanggap lang, eh, kami pa ang magarbo sa katawan. Yan ba talaga kayo? Kayo ba ganyang mga bilyonaryo? Hindi kayo masyadong mahilig sa mga branded o mga magagarbong mga o luho na bagay?
I guess depende na yan sa individual, no? I guess kami, my family, I guess natuto kami sa mom and dad ko.
Opo.
They're very simple in their needs, no?
Opo.
So maybe napasa sa amin yan. For me, no, yung most important sa akin is not magandang kotse or magandang jewelry or sinusuot. It's more important.
Mm.
Yung pinakakulang ko is oras.
Opo.
Oras for family or personal time to do the things I enjoy doing, like, relax lang or manood lang ng Netflix or magbasa.
Mm. <chuckles> Opo, yun po talaga ang parang kulang, ano?
Oh, oras, correct.
Oras, oras. Nabanggit niyo naman na yung iba, pero ano pa po yung mga ibang pinagkakaabalahan niyo 'pag wala kayo sa hanapbuhay, wala kayo sa opisina o wala kayong mga meetings?
Una is spending time with the family, with kaibigan.
Mm, opo.
Para sa akin, personally, it's time for exercise, time for reading and watching TV.
Mm. Opo.
Pinaka-importante, time matulog. <laughs>
<chuckles> Sabi ng daddy niyo, 8 hours talaga ang tulog niya?
Yung habit ng daddy ko na hindi ko pa napipick up is parang nakakatulog siya kahit napaka-stress niya, no?
Mm. Mm.
Pero secret niya is every afternoon he takes a short nap.
Uh-huh, parang siesta, no?
Nagsisiesta siya.
Oo, hindi niyo pa nagagawa yun?
Hindi ko <laughs> pa nagagawa yun.
Bakit, dahil gumagana agad, gusto niyo kaagad magtrabaho pagkatapos ng lunch?
Dami kasing text ngayon eh.
<laughs>
<laughs>